Taong 1967, nagsanib puwersa ang limang Arab countries na nagkaisa sa iisang layunin na burahin sa mapa ang Israel. Dahil ang combined military power ng limang bansa ay di hamak na mas malakas kaysa iisa nilang kalaban, ang akala ng kanilang mga pinuno ay basta-basta na lang nila magagapi ang mga Israelis. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, dehado man sa numero, liyamado naman ang Israel pagdating sa diskarte, experience, at kaalaman ng kanilang mga sundalo pagdating sa aktwal na bakbakan. At ang mga sumunod na pangyayari ay naging isa sa pinakamadugong gera sa Middle East na lalong nagpatibay sa reputasyon ng Israel bilang isang bansang hindi nagpapatalo sa kahit anumang digmaan, gaano man kalakas at karami ang kalaban. Ito ang true story kung paano naipanalo ng Israel ang tinaguriang The Six-Day War.
Mr. Goodbye.
Matapos sumailalim sa malakihang gera ang mga bansang Israel at Egypt noong 1956 para sa kung sino ang may kontrol sa Suez Canal, nilagdaan ng dalawang bansa ang Armistice Agreement o ceasefire. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang bangayan at mga panakanakang engkwentro sa pagitan ng dalawang naggigiriang bansa. At dahil sa gulo at tensyon na taon-taong tumataas sa dako ng mundong yon, nakisawsaw na rin sa sigalot ang mga Arab countries tulad ng Syria, Jordan, Iraq at Saudi Arabia. Sa katunayan, noong November 1966, tila nagpalawig ng depensa ang bansang Egypt sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa nito sa bansang Syria sa ilalim ng kanilang Mutual Defense Agreement. Para sa madaling pagsasabi, ang kasunduang ito ay tila an attack on one is an attack on all, o pag sinalin sa Tagalog, ang pag-atake sa isang bansang may lagda sa kasunduan ay atake rin sa lahat ng nakalagdang bansa roon. At para sa Egypt, isa itong taktika upang magkaroon ng sapat na bilang at armas ang kanilang puwersa sa oras na sumiklab uli ang girian sa pagitan nila at ng bansang Israel. May 1967, isang buwan bago sumiklab ang tinaguriang The Six-Day War, naka-receive ng isang pekeng report ang Egyptian president noon na si Gamal Abdel Nasser mula Soviet Union. Ayon sa report na kanyang natanggap, bumubuo at nagdadagdag ng military units ang Israel malapit sa Syrian border. Dahil dito, nabahala ang Egyptian president at agad niyang inutusan ang kanyang hukbong sandatahan na magporma ng dalawang defensive lines, isa sa Sinai Peninsula noong May 16 at isa sa Sharm el-Sheikh na may vantage point sa Straits of Tiran noong May 19.
Bilang response sa biglaang pag-ihip ng hangin ng Egypt sa pinirmahan nilang kasunduan, nagbabala ang bansang Israel na ang kanilang gagawing pagsara ng mga straits sa Tiran ay maikukonsiderang act of war ayon na rin mismo sa Armistice Agreement na nilagdaan nilang dalawa nung una. Sa karagatan kasing ito dumadaan ang halos lahat ng imported goods at langis papuntang Israel. Pagpatak ng eksaktong May 22 hanggang May 23, iniutos ng Egyptian President na si Nasser na isara ang straits sa lahat ng mga Israeli ships at vessels. Hindi lamang yon, noong May 30, nakipagsundo at pumirma ng kontrata ang Egypt sa bansang Jordan ng isang defense pact na katulad ng kasunduan ng Egypt at Syria. Dahil sa bagong nabuong alyansa, nagpadala naman ng suporta ang Iraqi Army sa Jordan sa pamamagitan ng pag-deploy ng ilan sa kanilang mga tropahan at ilang mga armored units doon. Dahil sa tila pagpo-provoke ng magkakaalyadong Arab countries, opisyal na pinagpasyahan ng gabinete ng Israel noong June 4 na pumasok na naman muli sa gera. At ang kaibahan lang, hindi lamang Egypt ang kanilang sasagupain, kundi pati na rin ang mga kaalyado nitong mga bansa na Jordan at Syria, kasama na rin ang Iraq at Saudi Arabia. Kaya naman, kinaumagahan, June 5, 1967, inilunsad agad nila ang Operation Focus, ang sorpresa nilang pag-atake sa mga Air Force bases ng Egypt. Bagamat full-scale ang puwersang handang i-deploy ng Israel upang depensahan ang sarili nito sa oras na umatake ang kanilang mga kalaban, hindi maikakaila na ang pinagsama-samang puwersa ng limang nasyon ay lubhang mas malakas at marami. Sa katunayan, sa bilang pa lamang ng sundalo, 240,000 soldiers mula sa koalisyon ng tatlong Arab countries, idagdag mo pa ang Iraq at Saudi ang kailangang harapin ng 100,000 na Israeli soldiers sa nagbabadyang gera. Hindi lamang yon, tambak din sa bilang ang mga panggerang sasakyan ng Israel. Mayroon lamang silang 800 mga tangke at 300 mga fighter jets noong mga panahon na yon. Habang sa kabilang banda, ang koalisyon na kanilang